Say, Zay, রাস্তা রাখিস তুই চিনে, Yeah, ফেরার পথের গোলক ধাঁধায়। Yo, yo, রাস্তা রাখিস তুই চিনে, yeah, yeah, আটকে পড়িস না কোনো বাধায়। Yo. কি সবাই ready?
Guys, nandito kami ngayon sa Fantasy San Salvacion. Ayan, Salvacion, Tabaco City. Kasama ko ang aking pamilya. Dito kami ngayon. Ang ganda dito, guys. So, ayun, daming slides. Ay, papakita ko sa inyo. Ano po? Let's go!
Kung naghahanap ka mga kaibigan ng resort na pwede mong puntahan ng inyong pamilya, ay meron po akong i-recommend sa inyo. Ito po pala ang Phantazy Spring Resort na matatagpuan sa Salvacion, Tabaco City. Tamang-tama ito mga kaibigan sa pamilya at sa may mga anak na mahilig sa cartoon character sapagkat kumpleto po ang Fantasy Resort sa mga iba't ibang klase ng cartoon characters. Meron din pala sila mga kaibigan ng mga cottages. Kompleto po sila. Kung gusto nyo mag-avail ng maliit, meron. Kung gusto nyo naman mag-avail ng malaki, meron. Kung naliliitan kayo sa mga cottages, ay meron din po silang mga hall. Pwede nyo itong gawing reception and so on. Depende na lang po sa inyo. Isa sa layunin mga kaibigan ng Fantasy Resort ay ang mapasaya ang lahat ng bata na merong fantasy sa mga cartoon characters. Kung iniisip nyo para lang ito sa mga bata, nagkakamali po kayo. Ito po ay open sa lahat. Pwede sa bata, pwede sa matanda, pwede sa may ngipin o wala. Meron din pala sila mga kaibigan ng iba't ibang klase ng slide. May maliit, may tamang-tama lang, at merong giant slide. Ang daming cottages na pwede nating pagpilian. Merong sa kanan, merong sa kaliwa, at meron din po sa likod. Ang Fantasy Resort ay meron dalawang klase ng pool. Meron silang malamig at meron silang maligamgam. Tignan nyo naman mga kaibigan kung gaano kalinaw at kalinis ang tubig. Kaya naman ang aking Auntie Abet ay talagang masayang masaya sa pagsuswimming. Kaya perfect na perfect ito para sa mga pamilya ang gustong humabol sa tag-init. Sobrang saya dito mga kaibigan dahil po pwedeng pwede nyong i-background sa picture taking ang lahat ng mga magagandang tanawin. Sino ba naman sa atin ang hindi mahilig sa hayop? Kaya kung mahilig kayo, bagay na bagay po ito sa inyo. Ito ay pambatang pool sapagkat ito ay mababaw lamang. Kung nauuhaw ka mga kaibigan, ay pwede ka magpabuhos dito sa napakalaking baso.
Maganda dito mga kaibigan, promise, sapagkat kahit matanda ay nagiging bata.
Pwede kayong pumunta dito sa napakagandang slide. So, nasa likod ko ayan, no? Okay, so kapag pupunta kayo dito, dito kayo sa dadaan, no? Kayo dyan, sa hagdan na yan, hanggang sa makapunta kayo doon sa dulo. And then, mag-i-slide kayo dito. Ayan. Babagsakan nyo is, okay, tara, akyat tayo. Try natin, tignan natin yung view sa taas. Kung po pwede na ba. <laughs> Taas na ako, mag-i-slide daw ang aking mga magulang. So ayan na, tignan nyo.
O ano, di ba? Sabi ko naman sa inyo, nag-e-enjoy pati mga matatanda. O, di ba? Shing!
So nandito na ako sa taas. Kung mapapansin po natin, merong mga signage dito. So kailangan natin itong sundin para sa ating safety. So ito oh. Okay, no swimming attire, no slide. Bawal ang cotton, tapos naka, uh, naka six pocket na short. Bawal din po ang sa slides ang maong na pants, six pocket shorts at cotton dress. Kita ko sa inyo ngayon kung gaano kaganda ang Phantazy Resort dito sa Tabaco. Dito nasa area na tayo, aerial mode. Sa aerial view tayo. Ipapakita ko sa inyo, ito po sila. Kung gusto nyo naman mag-slide, meron ditong slide. So pinakamalaking slide dito. Sa kabila, meron din. So bahala kayong pumili kung saan kayo dito pwedeng mag-slide. So wag lang iuuna yung ulo ha. So ayan. So nandito rin pala ang ating Magayon, si Mount Mayon. Tignan nyo. Okay, nandito si Mayon. So tuwang nakakatuwa dahil uh, nagpakita siya. So dahil nga mabait si Ser Dan, nagpakita to. Yeah, joke lang. <laughs> So ang ganda dito guys. Sa mga taga-Tabaco dyan, shout out sa inyo. Ang ganda dito.
At syempre, hindi mawawala dito ang kantahan at kulitan, lalong-lalo na kapag close ang inyong mga pamilya.
Huwag kang matakot, kaibigan, ika'y aking pakikinggan. Buksan mo ang iyong isipan, di ka naman dating ganyan. Di mo naman kasalanan, mahusay ka kaibigan, yan ang iyong tandaan.
Okay, so maliligo na kami maya-maya. So, nandito na aking kasama. Okay, sige, let's go!
Ay! Denden! Mapicture na ka muna, kuya mo.
Okay, so kasama ko ngayon ang aking anting napakayaman.
Grabe man.
Okay. Ito naman ang papa kong napakayabang. <laughs>
Ito si uncle mo, ito, ito.
Ah, ito naman yung uncle ko, talagang mayaman din, ano.
Napaka-pogi, pogi lang.
Napaka-pogi.
Pogi at yabang lang natira.
Okay. <laughs>
Hindi yaman.
So, ligo lang muna kami. Let's go! Okay, so pupuntahan ko ngayon yung nag-sponsor sa amin ng swimming na to. Yung isa ko pang uncle na sobrang yaman. <laughs>
So nakikita nyo yun? Nakikita nyo yung gwapong yun? Siya lang naman ang aking Uncle Nog na napakayaman. Gwapo na, mayaman pa, di ba? So, salamat, Call, sa sponsorship. <laughs> Okay, kung bored na bored na talaga kayo sa inyong mga buhay, try nyo mag-slide dito sa giant slide ng Fantasy Resort. Talaga namang ma-excite kayo. <laughs> Let's go!
Okay, so pauwi na po kami. So, mas dala ko yung aking drone. So, nalobat lang. So, maganda rito, maganda. Recommended. Okay, so that's out. God bless.
বাড়ি চাইলে মস্তান পাবি, মামা বাড়িতে যা তোলাবাজি চলে, শর্ট ফিল্ম করলে অস্কার পাবি, লস্কার সেটাই ভাবি তাও লড়ে যাই।